Ganda, no? Ito yon. Pag closer look, ito siya. Ganito yun siya kaganda.
Heart please. Hindi, dito ka pa nag-heart please. Baka magkalat ka dyan. Matamaan ba?
Sabi
Sa S M. Kasi matraffic eh.
Walang U, walang U-turn slot. Eh, yung New Star, famous din yan ngayon.
Diyan sana kayo mag-meet, mag, mag-meeting.
<laughs> Oo,
No Star ba?
Saan?
Diyan, yan.
yung New, New Star.
Ah, yun yung sinasabi New Star pala.
Meron dyan yung mga bilihan ng ano, yung mga mamahalin na mga, oo,
Brands? You?
May sapatos dyan, one point eight million.
yung mga Celine, andyan,
Ah, talaga?
Oh, yung sapatos na Nike at saka collabora- collaboration.
Wag na. Mga Louis Vuitton, mga collab.
Ah, ito yung S M Seaside na sinasabi.
Ang longest bridge daw.
Oh.
Ito anak.
Oh, ito lang ang pasukan niya. So walang ano, ibang daan. Bakit kumamati na sa pastor? Sakay kay sakay ra man. Sa mga unsa na mga kuan luoy kay mao na itong itanaw.
Meron naman.
Lig-on kay itong body pagpili na ako ako kay ko na tag makita ato check.
Dapat ba kayo pagpalit kay Ito, may bintana.
Check ko bro.
Guwa, guwa pa aircon.
Mo na eh, resulta siya pagpamahal.
Mga tayo, ingon na sila mo, kaba-kaba ko ng sakyan.
Sige. Makaingon taga-tan-aw niya na siya ro di siya makonsensya. Mo ni.
Hi! Welcome sa ten K Roses dito sa Cebu, sa Cordova, Cebu. Ito yung view niya kapag daytime. So mamaya abangan natin kasi mas maganda siya kapag nighttime dahil may ilaw yung mga yan. Sa mga nakapasyal na dito, you know what I mean. <laughs> Yan, sa mga na-try na. Hanapin ko yung mga kasama ko kasi nauna sila at ako ay nag, nag ano muna, C R break. Ayan siya. Siya ay nasa likod niya yung C C L E X. Ayan. Ito yung makadami nagpipicture pa. So this is the view ng ten K Roses kapag nighttime. Hindi pa siya masyadong madilim pero okay na rin. Nag-start na silang mag-ano ng ilaw. So ayun, nasa baba, nasa, uh, roof deck ako. Masyado pa maraming tao sa baba. So mamaya na kami mag-picture dyan sa baba. Ayun, hanggang doon sa dulo. Doon, yun ang entrance. Ayan, ang daming tao, ano. Ayan.
And, yan. Ito ay napapaligiran siya ng ano, dagat. Dagat yan, yan. Ayan. Ito yung taas na park. Yun ang C C L E X. Ay, yung Cordova, Cebu connecting na ano, na bridge. Ayun, yun, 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 yun. So, ayan. Okay na. Pwede na mag, ano, pwede na mag picture-picture kasi nga, gabi na siya. Ayan. Ayan. Daming tao pa. Ayan, closer look. Ayan, ang ganda nga naman pag... Ako din, be, kuha naman ako picture, be. Ang ganda, no? Ito yon. Pag closer look, ito siya. Ganito yun siya kaganda. Ayan. Yun, labas na tayo. Nakita na natin yung ganda ng ten K roses. Yan. Yan. Ah, sige. Sunod ako.